So ayan mga lods, ano? Uh, good morning. Kukunin ko lang yung uh, pagkain na nilalaglag nitong mga bato-bato natin. Ayan. Mula doon sa pinagkakainan nila kasi pinipili pa nila yung uh, paborito nila. So nakita natin yon, yung balat ng itlog. Yan. Hindi doon sa mga imported yan, maliit ng konti. Yan yung doon sa mga kulay maroon. Ayan. Ayun siya. Ayun na. Kaso lang masungit siya. Ayan, ayan, ayan. Kikita niya. Militaw na. Ayan. Ayan, ayan. Sungit, sungit. Ayan. <laughs> Ayaw niya ipakita yung anak niya. So ayan, nanganak na nga siya. Ay, namisa na nga siya. <laughs> So meron pang isa. Kala ko nga yung dito na yung namisa eh, kasi nandito yung itlog, yung balat. Yung pala. Itignan ko to kung... Oo, oo, oo. Yun yung bali yung pakpak, <laughs> kaya nalaglag siya. Pag dito mainit, hindi linilimliman. Ah, mainit naman. So, linilimliman to. So, ayan. Pupulutin ko na itong mga nalaglag na pagkain. Bibigyan na lang natin sa rabbit. Ayan, wala naman sayang.